Uh, ito rin yung pinaka-update ko sa bahay kubo na gaya ng sinabi ko, lalagyan ko siya ng bakod dito. At sa awa't tulong ng Diyos na nagawa na rin sa wakas. Bale, itong wire nilagyan ng anong kawayan dito sa baba, saka dito sa dulo. Uh, courtesy sa aking pamangkin, asawa ni Ria, si Akyong. Kaya kung titignan natin, magandang pagkagawa. Matibay siya. Kasi yung kawayan nilagyan ng tatlong layer, meron sa pinakababa. Tapos dito, binili ko to sa Shopee. Rico.
Bali, nagpakabit na rin ako ng gutter sa tulong ng aking pinsan na si Rian, katuwang ng aking pamangkin. Yung purpose kasi ng gutter ay para meron akong mapagsahuran ng tubig ulan. Tapos pinakadulo ng gutter ay magkakaroon siya ng mga drum para makapag-ipon ng tubig ng dilig. So ito na yung kabuuan ng kubo. Bali kulang na lang siya ng pintuan. Yan na lang yung gagawin ko.
Final.
Tapos maliban dyan, yung sa loob din, kailangan ko ring gumawa doon para makagawa ako ng lababo, tsaka lagay ng kalan o mga kaldero, mga ganyan.
Ang taas niya.
So that's it for today's vlog. Uh, huwag niyo pong kakalimutan suportahan ako sa aking YouTube channel. Thank you. Annyeong.